Hello mga kamare! Ayan, meron na naman tayo dining plastic na bubuksan na ang pagkakahigpit-higpit ng tali. Saglit nga, hindi ko mabuksan. Ang higpit ba ng tali nito? Hindi ko mabuksan. Saglit. At ayun na nga, ito. Isang plastic ng pagkakadami-dami. Oh my days. Ayan, mga boys talaga ngayon ang maraming damit. Ayan, oh, mga Ralph Lauren. Ayan, mga polo shirt. Mga pang ganyan, mga pang samba-samba, pang formal. Ayan, pantalon. Pang five years old ba to? Tapos, shorts. Kadami. Ayan, mga jacket na yan. Oh, mga jacket, ang gaganda. Ay, grabe, ang ganda ng jacket, pang boys. Mga kamari ko. Ayan pa, ang gaganda. Pang five to six na polo shirt. Ayan. Mahabang ganyan, manggas. Tapos, ayan, oh. Mga polo. Ganyan. Mga t-shirt. Tapos, ayan, six to seven na pantalon. Ayan. Tapos, ayan. Madami ay polo shirt. Mahilig mag polo shirt. Ganyan. Mga polo mahahaba. Mga ganito. Tsaka itong ganito. Anong tawag dito? Kalimutan ko. Kagaganda. <laughs> Ang gaganda mga kamare. Ayan. Kung mahilig kayo maghilig mag polo shirt ang mga anak nyo. Ayan. Lalagay ko dyan sa balikbayan box. Mga pantalon. Oh. Gaganda ng pantalon. Tapos, shorts. Mga shorts. Tsaka ito. Mahabang mga manggas, oh. Mga jacket. Ang gaganda. Grabe. Grabe, ang ganda. Ito pa. Mga t-shirt. Mickey Mouse.
Mm. Mahabang gas. Oh, di ba? Tapos yan pa, ang gaganda. Oh, yung mga batang mahilig sa ganitong print. Mga t-shirt. Madami pa dito. Bukas ko na kaya uli yung iba ipakita sa inyo para <laughs> meron pa uli akong ano, oh, ang ganda ng mga short. Pang five to six years old. Alam nyo kasi mga kamari, mag-winter na talaga. Itapon na nila yung mga ganito kasi hindi na yan susuotin ng mga anak nila. Ilalagay na yan sa ano, charity. Lagay na nila sa charity. Kaya, ayan. Ano pa tayo? Ayan, oh, may mga ilang short pa din. Ayun. O, diba? Ang dami pa. Sobrang dami.